Nagtipon ang mga residente sang Rostov-on-Don sa Crocus City Hall sa Moscow, Russia para maghalad sa mga bulak kag hampanganan sa mga biktima sang pagpangatake nga gintunaan sang kamatayon sang 133 ka tawo kag pagkasamad sang kapin 150 pa ka iban. Sa isa ka televised address, ginpahayag ni Russian President Vladimir Putin nga may 11 ka tawo, lakip na ang apat ka mga gunmen nga detained subong. Ang pagpangatake ang ginaako sang Islamic State. Ang insidente ang ginpakamalaot naman ni Pope Francis. Pito ka tawo ang ginreport nga napatay bangod sa mabaskog nga pag-inulan sa Rio de Janeiro, Brazil. Apat sa mga ini ang natabunan sang landslide sa banwa sang Petropolis. Lima naman ang nakasalbar. Isa ang napatay matapos marumpagan sang iya balay sa katupad sini nga Teresopolis. May isa man nga napatay matapos maigo sang kilat sa Arraial do Cabo sa Lagos Region. Samtang isa ka driver ang nalumos matapos mahulog ang truck nga ginadala sini sa suba sa Duque de Caxias sa Baixada Fluminense. Nagapabilin naman nga alerto ang otoridad sa Rio samtang nagapalayo ang malain nga panahon sa mga estado.